First up, the city of San Carlos. Merienda time! Saan kaya aabot ang aking 150 pesos dito sa food park ng San Carlos City? Parang may nakita akong puto bumbong kanina. Unahin natin yon. Tara!
Ay, sir.
Puto bumbong po, magkano po?
60 po, apat na piraso po yung laman niya. May nyog, may cheese. Special na po yun, sir.
Isa nga po. So ano po yung ingredients niyan?
Ano po to, yung malagkit na pinagiling ko, sir.
And then?
Then, kinargahan ko po ng food color para magkulay violet siya. Pero ano po to, malagkit.
Meron na tayong puto bumbong. Pero parang masarap to paresan ng kape. May nakita ako dyan. Tara, bili tayo. Ano pong masarap na ipares dito sa may puto bumbong?
Try our bestseller po ay sa Americano para lasang-lasa yung kape po namin na 100% Arabica.
So magkano po yun?
59 lang po.
Isa nga po. Hindi na ako makapagantay kaya unahin na natin to bago ako bumili sa ibang stall.
4:30 pa lang ng hapon, bukas na ang ilan sa mga food stalls dito at pwede ka mag-food trip dito hanggang alas-11 ng gabi.
May 31 pesos pa ako. Saan pa kaya ito aabot? Hanap pa tayo.
Hindi din mahirap hanapin ang mga food stalls dito dahil nasa gilid lamang ito ng kanilang Christmas Village at tapat mismo ng kanilang simbahan.
Tara, food trip naman tayo sa mga tarem.